Masigla at matagumpay na meet and greet ang isinagawa ng Serbisyong Tampil Tanu at BASerbisyo kasama ang kanilang mga supporters mula sa bayan ng Barira, Maguindanao del Norte na bahagi ng kanilang kampanya para sa halalan ngayong Mayo 12. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Sama-samang nagkaisa ang mga residente mula sa bayan ng Barira, Maguindanao del Norte sa Meet and Greet araw ng Huwebes, May 1 ng Team BASerbisyo at Serbisyong Tampil Tanu. Pinangunahan ang okasyon nina Vice Governor Bai Ainee Sinsuat, Governor Suharto Teng Mangudadatu, kasama ang mga kandidato ng grupo sa bayan. Kasama rin sa programa ang Arangkada Party List sa pamumuno nina First Nominee former USEC TESDA Congressman John Bertiz III, Second Nominee Congressman Ustadz Asa Javier at Third Nominee Attorney Manuelito Luna. Sa masayang pagtitipon, muling ipinamalas ng mga taga-Barira ang kanilang buong suporta at tiwala sa mga programa at serbisyong inihahatid ng BASerbisyo at Serbisyong Tampil Tanu. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.